Ilang barangay sa Eastern Visayas ang na-clear ng Regional Task Force 8 ELCAC sa patuloy nilang paghimok at operasyon laban sa mga terorista. Ayon sa Regional Task Force 8 ELCAC o End Local Communist Armed Conflict, mula 2019 hanggang 2022, umabot sa 452 na mga barangay ang nalinis dahil sa apekto ng CTG o Communist Terrorist Group sa pamamagitan ng kanilang ginagawang Community Support Program. Batay naman sa kanilang Mobile Community Support Program sa paghahatid ng government services at pagpapaigting ng territorial defense na mula 2023 may mahigit 121 na bigyan ng serbisyong militar, 273 naman noong 2024 at nasa 158 naman ngayong taon na may kabuang 520 territorial defense system. Maliban dito, mahigit 791 ang napasakamay at napatay ng mga NPA o New People's Army ng militar. Abot naman sa 1,124 ng iba't ibang klase ng armas ang nakuha sa mga terorista at mahigit 620 na mga hideouts ng terorista ang napasok ng kampong militar batay sa datos mula January 1, 2018 hanggang December 31, 2024 sa Region 8. Ayon kay Lieutenant Colonel Jumar Buban, Assistant Chief of Staff for Civil Military Operation G7, patuloy ang kanilang kampanya na magkaroon ng mapayapang komunidad ang bawat Pilipino. Aniya, maganda daw ang hangarin ng gobyerno at militar dahil lahat na nagbabalik loob sa gobyerno ay binibigyan ng programa tulad ng pabahay, financial assistance at maging ang seguridad nila. Dagdag pa niya, wala pa naman daw niaulat ng mga terorista na nagbalik loob sa gobyerno at bumalik ulit sa pagiging terorista.
Kampanya ng Joint Task Force Storm, ituloy-tuloy yung mababalitaan natin enkwentro at pagbabawas ng mga hanay nila sa pamamagitan ng neutralization. Meron po dyan namamatay sa enkwentro at mas marami po ang nagsusurrender. In fact, ito pong dating sub-regional committee na Sesame, ano na yan, natunaw na rin dahil marami po ang nag-surrender sa 802nd Brigade. Nag-intensify sila ng kanilang kampanya, yung free family na kanilang project na ini-engage yung mga pamilya ng mga rebelde. Continuous yung aming ginagawang security operations para ma-ensure namin yung security and stability. Sa aming record, sir, wala pong nag-surrender na sa amin na bumalik.
Muling nananawagan ng Regional Task Force Region 8 sa mga terorista na magbalik loob na sa gobyerno para magkaroon ng mapayapang pamumuhay at maiwasan ang madugong sitwasyon. At mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban, ito si Bombo Jake Paguipo para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!